Kapatid ni Kim Chiu na si William, ibinahagi sa Instagram account ang ilang larawan nila ng buong pamilya. Spotted nga rin rito si Paulo Avelino. Parte na nga talaga ng pamilya. Palaging kasama sa mga bonding moments ng Chiu family. Alam naman natin na halos hindi nakikita sa publiko ang pamilya ni Paulo dahil mas ang gusto nito ang privacy. Ngunit nakakatuwa na very close siya sa family ng kanyang soon-to-be misis. Himlay kung himlay. Ito nga ang ilang komento ng mga supporters o fans. Kaya pala sabi ng isang katrabaho nila, sa next project, wala na ang KimPau. Umalis na after taping. Kasi may lakad daw. Ayun yung time na gusto namin silang makita para magpa-picture. Feeling ko ito yung lakad na sinasabi nila. Family bonding. Minsan lang din kasi makumpleto ang magkakapatid dahil itong si William ay piloto. Busy siya sa kanyang career. Ang madalas lang niyang kasama ay si Ate Lakam at ilang pamangkin nito. Enjoy kayo sa bakasyon, KimPau. Kilig naman kami rito. Ayon pa sa isang komento, tatahol agad ang mga bashers niyan. Nakita nila na masaya ngayon ang KimPau at legal na legal sa pamilya ni Kimi. Sana all na lang kayo mga na may bebe time sila. Ilan lang yan sa mga komento. Maging kayo ba ay boto rin kay Paulo Avelino?